Ka ba nandito?
Ito na po yung delivery niyo.
Thank you.
Hmm. Himala. Hindi mo ata hinahanap si Kara.
Ah, hindi na talaga.
Balita ko, hindi ka na daw maliligaw kay Kara. Totoo ba?
Hindi na nga. Eh, naisip ko, hindi naman kami bagay nun.
Eh, eh balita ko, kinausap ka ni Mister David eh. Takot ka?
Hindi naman. Eh, may natitipuhan lang akong iba ngayon.
Wow! Eh, sino na yan, Gabo?
Ito naman, gabi na lang.
Hello.
Pepito, my friend, may binibenta na golf set dito sa auction. It's brand new, pero mura.
Talaga? Uh, ano yan? Magandang klase yan, ha?
Sobra! Kunin mo na.
Uh, teka, original yan?
Of course, legit yan. Bayad na utang ko sa'yo, hindi ba? Hindi naman kita iisahan.
Text mo sa akin yung presyo, ah. Tapos, kunin ko na yan, ha? Okay. <laughs>
Sino yan?
Si, ano, si Tommy. Eh, ano, ah, uh, alala mo yung mga pamalo ko ng golf?
Mm.
Parang ano na, no? Tagal ko nang ginagamit yun. Mga ano na, eh. Mga, mga ten years na yata.
Talaga?
Mm.
Di ba, ya?
Hindi, hindi nga. Ano na eh, parang luma na eh. Tsaka yung mga ano, nagagasgas na yung mga handle, yung mga... Tsaka, ano na yun? Uh, sama na ng palo ko doon. Oo.
Talaga?
Mm-mm. Eh, yung mga bagong ano ngayon, labas, magaganda. May mga bagong technology na, mas magaang. Tapos maganda yung palo mo eh. Malayo yung palo mo, parang ganun.
Mm.
Mm-hmm.
Mm. Anong gusto mo sabihin?
Ah, uh, ano sana, kung okay lang, uh, balak kong kumuha ng bagong set para kahit paano tulungan yung palo. Kung okay lang.
Sige.
Talaga?
Oh, ikaw bahala.
Thank you. <laughs>
Pero alam mo ba,
Ano?
wala sa pana 'yan. Nasa Indian.
Masaya talaga yung nakakachamba ka eh. No? <laughs> Sabi nga, yung isang tira mo pa lang, nakuha mo na kagad yung gusto mo makuha. Kaya lang, hindi naman lahat maswerte. Hindi naman lahat nakakachamba. Pero lahat pwedeng matuto. Aralin mong mabuti yung mga dapat mong gawin para maging maganda ang resulta ng mga ginagawa mo. Samahan mo na rin ng maraming dasal, sipag, at tiyaga. Dahil pag magaling ka na talaga, kaya mo nang ulit-ulitin yung panalo eh. Kaysa sa umasa ka sa swerte, umasa ka na lang sa sarili mo.